Hello, good morning. Good morning, everyone. Welcome back to my channel again, guys. So today, guys, meron tayong panooring balita video na ito ay galing kay Maharlika Boljak TV. Pero bago tayo mag-umpisa, guys, kailangan nating i-subscribe si Maharlika para palagi tayong updated sa lahat ng mga videos niya. Ito, guys, naka-subscribe na pala ako dito, oh. Tapos na naka-subscribe na, tapos i-like natin ang kanyang video. Ayan, guys. Lagi tayong manood dito sa video ni Maharlika para alam natin palagi ang mga balita sa ating bansa. Huwag tayong lagi tayong magpakialam sa mga mangyayari sa ating bansa. Kasi ano naman, nakakatakot na talaga itong mga pangyayaring ito, guys. Kaya dapat nating panoorin araw-araw. Yeah, guys, umpisahan na natin to. Yun. Ang
Hello, mga palangga, ayan, medyo umaga na tayo ng pinakabongga dito sa
Kalahating milyong ina-offer ni Kumar.
Bago mga ng kaganapan, Promote na natin si Sendwave. Mabilis at ligtas magpadala ng pera sa Pilipinas. Gamitin ang promo code MAHARLIKA para magkaroon ng $20 free credit sa inyong unang padala. Kung kayo nasa America, Europe, UK, and of course, Canada. Okay. Mga kababayan, mainit pa rin syempre ang issue na dapat hindi natin kakalimutan. Pero balikan natin. Sarah Akemi, thank you. You're there. Surprise, Che. Okay. <clears throat> Verana Light Studio. Alright. Tekla and Lottie Vlog. Yun, naging busy ako kaya medyo na late tayo. Pero marami tayong naasikaso today sa ating buhay. Okay. So, kahapon, ang dami nangyari. Wish balikan nga natin yung Senate na talagang ginang up si Mr. Morales. Napanood nyo naman yung kanyang interview. But I'm grateful dun po sa lahat ng mga gustong magpaabot ng tulong kay Sir, kay Mr. Morales. Paki-email na lang ako dito sa ating, ayan, maharlikanetwork@protonmail.com para ma-guide ko kayo kung saan kayo pupunta. Ayan. Okay.
So thank you so much in advance. So ngayon mga kababayan, kahapon ginang up siya ni Jinggoy Estrada. Then after that, napanood ko yung 6-minute na press ko ni Jinggoy Estrada na talaga namang wala sa hulog. Okay? Wala sa hulog kasi obviously, eh, protektado niya si Marcos Jr. dahil sinasabi niya na talagang simula't simula pa lang daw na sinungaling daw si Morales kasi daw wala naman daw kay Francia itong pre-open authority to operate. Pero sabi ko nga, alam ng taong bayan, matalino kayo na kung sino ang sinungaling at kung sino nag-aakusa, sino nagsisira ng kredibilidad ni Morales, eh masira yung kredibilidad ni Jinggoy kasi nga siya ay convicted sa panunuhol o bribery noong January 24 to this year. Okay? Yan ay factual. Syempre, baka siya ang susunod na ano, hindi natin alam. Baka may offer sa kanya ang gobyerno para maging Senate President. Kasi actually, naulat ko yan dati. But ganun pa man, kitang-kita mo talagang pinaniniwalaan niya ang sinungaling na si Francia. Dahil yun ang kanyang defense sa kay Marcos Jr. Ang defense ni Jinggoy, wala daw kay Francia yung pre-op and authority to op. So again, sabi ko nga, yung utak niya hindi niya ginagamit kasi hindi niya naman naintindihan. Aminado naman siya na wala siya sa first hearing. So, he was there intentionally to destroy the credibility of Mr. Morales. Pero ang totoo, siya yung na-destroy. Kasi binuga, hinalungkat ng taong bayan na siya ay convicted. Okay? Dito sa bribery at may mga kaso-kaso pa. So malinaw yan sa sikat ng araw. So huwag kayong mag-alala, huwag kayong maawa kay Mr. Morales kasi he's fighting for what is right. At matatalino naman kayo, di ba? Matalino pa kayo sa mga senador doon eh, pwede nyo nang palitan. Alright? So sinasabi dito ni Jinggoy na pinagbibintangan pa niya si Morales, sabi niya kasi wala doon kay Francia yung dokumento. Eh di, siya yung nag-leak. So imagine mo, siya ang nag-leak, inaccuse. Actually, pwedeng, I don't know kung may immunity ba ang senador sa'yo. Pwede siyang kasuhan eh. That's ano eh. Harap-harapang pag-aakusa kay Morales na si Morales ang nag-leak. Di ba? Harap-harapan sa pag senador ka, pwede ka nang mag-akusa ng ganun-ganon, na ikaw, ikaw, ikaw. So, baya, di ba? Ang senador, sila gumagawa ng batas, di ba? Sila dapat ay nasa gitna lamang. Imagine mo doon pa lang sa statement niya sa press conference o doon din sa Senado, ikaw ang nag-leak eh. Nang wala sa ano ba, sa ang hurado ba, ang korte ba, pwede mo sabihin, hindi, ikaw pumatay eh. Ikaw ang gumurgur eh. Alam ko, yun ang nararamdaman ko, feeling ko, acceptable ba yan?
Oh. Mamaya yung tungkol sa, ano ba title natin? O, kalahating milyon offer ni Mekos Mekos. Sa akin yun, kay Sas at saka kay Pebbles Salakar. I'll talk about that later. Okay. So, hindi po pwede. Kaya ito nga sabi ko nga, pero I think sabi ko nga, let's give Jinggoy the benefit of the doubt. Pero the fact, the way siya sumagot dun sa hearing, eh talagang, ano, parang, ano siya, kumbaga, he intend to gurgur. You know, he's destined, intend to gurgur the character of Morales. Kasi sinabi niya, hindi eh. Oo, siya nagbigay kay Francia, siya nag-leak. Eh kasi wala kay Francia eh. Imagine mo, ni hindi niya kinross-exam itong sinungaling na Francia na napatunayan doon na umamin na nagkaroon talaga ng conversation si Dave Curioso, si Francia, at itong si Morales. Pero actually, dahil matatalino kayo at gising ang taong bayan, you are very organic compared dito sa mga senador na mga pulpol, mas nanaig ang katotohanan. Kahit paanong distrongkar ng... Alam nyo, sa totoo lang, mga kababayan, napakalungkot lang ng yugto ng buhay ng Pilipino kasi ang mga senador ninyo, hindi man siguro lahat, senador, kongresista, ay kasabwat ng mga sindikato, kasabwat ng mga manggugurgor, mangchuchukchak, pulburon and everything. Sobrang nakarating sa ating impormasyon dito sa Mekos-Mekos na ito. But, well, again, punta to tayo doon later. So imagine mo, saan ka nakakakita ng senador na siya ay dapat namamagitan sa bawat panig? So, si Morales at syempre, yung mga involved, sila Marcos Jr. na nagmaang-maangan ng jutang ginamis na bangag, as a senator, hindi ka nagpapakita ng bias mo. And again, in fairness ha, nakabawi si Senator Bato dun sa interview niya kay Karen Davila. Pinanood ko, hindi ko natapos, pero may part lang na sinulat ko na pwede nating pag-usapan later. So, as a Senado, tignan niyo kung gaano kababoy ang Senado at ang Kongreso. Tapos honorable, honorable pa mga giatay, mga dishonorable. Kayo ang gumugurgur, mga taksil sa inang bayan. Ah? Ganun ba? Yung nagte-testify doon, sasabihin, ikaw eh. Convict ano ka eh. Sigurado ikaw, ikaw, ikaw. Diba? Hindi ka pwede magsalita ng ganun. Bias ka. Jinudge mo na, kung kinonvict mo na, na siya ay gumurgor o siya ay nag-leak ng document. Ako, hindi naman ako nag-leak eh.
Pinost ko lang, leakage ba yun? Hindi naman ako nagdukot nun. Kasi gusto ko lang malaman ng taong bayan at gusto din ng mga taong randomly na nag-message sa na malaman na may polvoronic o bangag kayong gobyerno na si Presidente Marcos Coutinho na ngumingiwit at lahat-lahat, bobo pa rin kayo, syunga-syungahan pa rin kayo, mga jutang ginemis kayo, mga staksil, kayo ang numero unong kalaban ng bayan, mga tiwaling senador at kongresista, lahat ng mga nasa kawani ng gobyerno, mga yawa kayo. Imagine nyo, nalaman ko, may isang mekos-mekos nakasabwat saan? Nakasabwat ninyo? Ah, ninyo?
According to statistics, more than 30% of elderly people in the Philippines suffer from bone and joint pain. This is a serious health problem that affects the quality of life of the elderly. As you get older, your joints will weaken and gradually wear out, causing pain and stiffness, making it difficult for you to walk because of knee pain. Redness, heat, and swelling appear in the joints, causing mental fatigue and prolonged insomnia. To improve and prevent joint pain, you need
Ayan guys. Huwag na tayong maniwala at huwag na isali pa si Imee at kahit sinong Marcos sa susunod na henerasyon, kahit kailan. Kahit kailan, huwag na nating isali ang mga Marcos kasi nalaman na natin ang kanilang mga pakay sa totoong mga kulay nila. Iba ang kulay nila, yung kulay ng ama nila. Hindi sila, ano, hindi sila nagmana sa tatay nila. Napaka, ano yung tatay nila, pero sila, iba talaga. Pang pira-pira lang sila. Ano na kaya mangyari sa ating bansa kung ito palagi ang namumuno sa ating bansa na ano, wala na tayong kalayaan pang gawin ang tama. Kasi kapag meron na humaharang sa kanila, sa kanilang mga gawain na mga mali, alam niyo na ang gagawin nila, magsuhol, bayaran nila. Kasi marami silang connection, maraming pera, at kahit sino-sino na lang ang kanilang mga connection para magawa nila ang gusto nilang gawin. Ayun guys, malalaman niyo kung sino ang mga connection ni Liza. Liza. Kaya antabayanan ninyo guys. Panoorin natin palagi araw-araw itong mga balita na to.
to maintain a reasonable body weight and do light exercise regularly to improve
Ninyo?
Ninyo. I'm not gonna say names, but most, no, not most, some senators and congressmen ay may kasabwat na mekos-mekos sa kidnapping, extortion, putaching, lahat. I'll talk about that later. Ang daming impormasyon na nakarating sa atin, mga kababayan, pero isa-isa lang. Na kaya kayo third world country, kaya kayo pahirap na pahirap, palubog na palubog mismo ang mga kapulisang tiwali, ang mga senador na tiwali, mga kongresistang tiwali ay kasabwat ng mekos-mekos. Maraming mekos-mekos.
Tama ka, Maharlika, maraming mikos-mikos kasi marami silang mga kapit-kapit kahit saan ang buong mundo. Magagawa nila kahit anong gusto nilang gawin dahil maraming pera at mga koneksyon. Oh, at dapat naman, dapat lang ituro ninyo sa mga anak ko, mga kababayan ko, na huwag iboto ang mga Marcoses, Romualdez at Araneta sa sunod na eleksyon. Para hindi na maulit pa ang ganitong mga ginagawa nila. Yung wala na tayong karapatan, wala tayong kalayaan gawin ang ating gustong gawin sa ating bansa. Kasi kapag mag ano tayo, harangan natin sila sa gusto nila, tayo ang magiging masama, tayo ang ipakukulong at akusahan kung ano-ano na lang ang iakusa nila. Kaya guys, mag isip-isip na tayo habang malayo pa ang eleksyon. Kaya guys, oh, panoorin natin.
Kidnapping, extortion, lahat. Gurguran, pulburon. See? You expect na magkaroon ng pagbangon ng Pilipinas? Walang babangon hanggat hindi kayo kumikilos.
Inom lang muna ako.
Walang babangon hanggat kayo nagiging bulag, pipi at bingi. I'm telling you. Oh, imagine mo, ano sabi ni Estrada? Sinungaling daw. Dahil may mga kaso-kaso. Eh siya nga, sabi ko, bribery, di ba? Oh. Ngayon, mga palangga, hindi daw kapanipaniwala. Eh, lalo siya hindi kapanipaniwala. <laughs> Siya ay convicted. Oh, tapos sabi pa nga niya, eh, naglagay, si Morales daw ang naglagay ng pangalan ni Marcos, gusto lang daw idamay. Ang sabi ni Morales, kung gusto ko idamay yan, dapat nung election pa, 2016, 2022, di ba? Oh, I mean, during the election, I'm not sure kung sinabi niya 2022. Pero nung 2016 pa, kung gusto niyang idamay. Yan yung sinasabi ko na mga senador na hindi gumagamit ng utak. Di ba? Na ang neurons ay wala na, kalahati na lang, kaya neuro na lang.
Ang sabihin mo si Morales ang naglagay. Eh kung gusto niya i-destroy si Marcos, dapat 2016, 2022, eh nag-ingay-ingay na siya dyan. Pero dahil hindi nga nagre-review, hindi, sa dami-dami niyong staff, hindi niyo utusan, i-transcribe yung mga yan. May mga app na ngayon for transcription. Ang daming app to transcribe. Kung ayaw niyong manood, dahil tamad kayo, dahil ayaw niyo gawin ang trabaho, bigay niyo sa staff niyo, kahit tatlong staff yan, oh, run mo yan, i-transcribe mo, para pagdating ko sa hearing, alam ko kung anong pinagagawa nila. Oh, hindi pwede. Imagine mo, these senators na pumupunta, hindi lang ito sa, ano na to, dito lang sa Blue, ano, pa, Committee on Public Order, sa iba pa. Na pumupunta sila, wala silang alam. Hindi nila alam kung umupo lang sila doon. Paano ka makikipag-participate sa interpellation, sa discussion, if you don't know anything? Ibig sabihin, your brain is useless. O you are being there because of nga kamal-kamal ng kwarta ng bayan. Kawawa kayo. Worst government, sabi nga Nino ni Palangga. Pero Ada, thank you. I love you too, Palangga. Di ba? Oh. So, ibig sabihin, ang daming staff. Ipa-transcribe mo lang yan, oh. Sige, boy, girl, whatever. Transcribe mo yan kasi may... At saka dapat ang Senate hearing, hindi naman ina-announce yan, o bukas may hearing tayo. Linggo. Di ba? Ang next hearing is May 13. Isang linggo yan. Okay? Ano ba yung ibigay mo sa staff mo, ninyo? I'm talking not only to Jinggoy, but the rest of the bobo na mga senador at kongresista. Para alam mo, ahead of time, pupunta ka sa hearing, nabasa mo na, na-scan mo na. So, alam mo na kung ano yung istorya. Hindi papasok ka, magmamarites ka lang daw. O ano, magkikipagchismisan, chika boom-boom ka lang. Paano mo maintindihan ang isang bagay na hindi mo alam? Magmumukha ka talagang syunga. At magmumukha kang dugyot. Ay, nako, kiatay. Ngayon, oh, ang sinasabi pa dito, na baka daw idinamay lang si Maricel. Ganyan, ganyan, ganyan. At si Marcos Jr., yun ang, <laughs> paano nga idadamay? Wala daw witness. Wala, dahil hindi daw sinabi ni Morales yung informante niya. Kung pwede, eh, siya nga ba si Bato, at least, sinabi ni Bato na ma-jeopardize at sinabi ni Morales na ma-jeopardize o mapapahamak itong confidential informante. Pero kung pilitin nyo talaga ako, baka labas ko na dito, kaya na baka gurgurin ni Lisa. Basta ang isa sa clue doon sa informante, nagtrabaho sa True Weight Gun Store. At ang tawag kay Maricel ay inay. Kahit paano pag-deny ni Maricel, physically, nakikita naman na may epekto sa kanya. Kaya nga tinanong ni Bato, ni Senator Bato, Actually, in fairness, ha, di ba, naboljak natin si Senator Bato. Nung first hearing, gigil na gigil talaga ako sa kanya. Kaya nga napatanong ako eh. Sabi ko, nabayaran ka na ba ni Lisa? At galit na galit siya doon. Pero in fairness, dito sa succeeding mga interview niya, mukhang ano naman siya, at patas naman. Although may mga flaws siya nung unang hearing, ay nakabawi siya. Dito mamaya babasahin natin. Ngayon, yung tungkol kay Maricel na sinasabi na siya nga ay nasangkot noon sa pambubugbog ng kanyang dalawang kasambahay. Oh, doon pa lang, ang dami ng, actually ang dami. Doon din may problema din si Senator Bato na kesyo nanginginig na nga si Maricel, ganun. Artista yun eh. Senator Bato. Ako kaya ko umarte ng ganyan eh. Your Honor, <laughs> nanginginig po ako. Artista, best actress eh. Ay, wala, hindi ko nga po alam kung bakit ako nandito. Naguguluhan po ako kung bakit first time ko lang po sa Senate. Naguguluhan ako, Terry. Maganon-ganon ako doon. Wala naman niyo ako ba, Terry, Terry. <laughs> Ay, kadyutahan. Alam nyo, when I vlog about, sabi ko, maging ano kaya si Maricel Soriano? Maging siya na kaya ang superhero? That was, sinabi ko yon, kinonsensya ko siya. Pero wala pala siyang konsensya. <laughs> Kinonsensya ko siya para sa taong bayan. Pero syempre, eh wala tayong magagawa. Gusto niyang eh aminado naman siya, nalulong siya sa mga, ano, sa masamang kapalaran, di ba? Nalulong sa masamang bisyo. Tinginingining, tinginingining, di ba? Kaya may tililing, tililililing. <laughs> Ay, may tililing na mga, ay, ambot sa inyong lubot. Ano, alam nyo, everyday ako nagagalit, but we have to laugh. And, you know. Anyway, ay, dinadamay pa si Maricel dito, sabi ni Jinggoy, eh, at saka si Marcos Jr. No! Paano siya nadamay? Witness nga na buhay si Morales na siya ang nag-conduct ng investigation. Asan ito ha, Mr. Estrada ha? Ito, sasabihin ko sa'yo ha, sabi ko nga hindi tayo magkaaway, pero kung ganyan ka, kaaway ka ng bayan. Redeem yourself. Patunayan mo. Pero actually, nagwagi na tayo eh. The fact na na-interview to at inamin ni Maricel Soriano na siya ay nakatira sa 46C, Morales is also, no, we are already, you know, winning dito sa ano na ito. Pero just for the heck, para i-extract natin, para yung pag-extract ni Lisa ba sa mga bata doon sa Turkey. O, balikan natin. Ito.
Mr. Estrada, makinig ka kung a-attend ka. I don't know, baka hindi ka na umattend. Pero kung alam ko, makikinig, nakikinig ka dyan. Hindi ka dapat bias. Binigyan ka ng tsansa ng taong bayan. Alam mo, hindi ako kita binoljak-boljak dati eh. Kasi binigyan ka ng chance eh. Okay? Sama may mabuti ka rin nagawa, may pangit kang ginawa. It's the same thing kasi there's no perfect. Alam mo, ayan si Darryl Yap na yan, nandiyan ba yan? Oh, ikaw, Daryl. Ay, biglang inaway si Daryl. Alam mo, kasi pinromote-promote mo yan. I think may post siya. Ikaw, Darryl Yap, ha? Pinromote-promote mo yan si Jinggoy. Ah, ano sabi ko sa'yo? Kahit i-post mo yung tinext ko sa'yo. Ah, ano sabi ko sa'yo? Alam mo, kaya hindi ko na boljak-boljak yung dati. Kasi pinromote mo, binigyan ko ng benefit of the doubt. Na baka naman gumawa ng kabutihan at saka the fact na unity team yan. Ah, di ba? Inday at saka Marcos. Kaya, ba't ko naman boboljakin kung gustong gumawa ng ano, gusto ng gumawa ng kabutihan? Kaya I message Darrell. Kaya ikaw, Darrell, sabi ko, you are free to unfriend me if you kung ayaw mo ng daldal ko. Kasi friend ko naman yan, pero hindi pa kami nagkita niyan in person. Sabi ko, kasi sabi ko sa kanya, sabi ko sa kanya, "Hoy," sabi ko, "dahil sa'yo," sabi ko na gano'n, "hindi ko na boljak yan, pero I have to speak up." Ay, sabi ko sa kay Daryl, kailangan malaman ng tao ba, hindi pwede na dahil si Daryl ay pinromote ka, takot na ako mag-boljak-boljak. I am for the truth. May nakita ba kayo na binoljak-boljak ko yan? Wala. Kasi unity team nga eh. Oh, pero ngayon, no more unity team. Di ba? For the Filipino people. Oh, kaya yan si Jinggoy, pasalamat pa yan kay ano eh, <laughs> kay Daryl. Ay, nako, ewan ko. Pero now, we have to speak up. Pero ay, ikaw, sabi ko ng gano'n nga, ikaw, Daryl, dapat kaibigan mo yan, kausapin mo, ikaw nag-promote-promote niyan. Sabihin mo, magpakitang gilas siya sa May 13. 13 eh. Magpakitang gilas siya at i-redeem niya yung sarili niya katulad kay Bato. Kasi sabi ko nga, kami dito mga tagapagmasid, tinitignan kami, hindi nyo kami pwedeng utusan o sabihin na huwag kayong tirahin or huwag kayo may magsalita, huwag kaming kumibo. Ang lagay ba, kayo lang ang pwedeng umatake kay Morales? Tapos kami tahimik? No. Ah, ikaw.
Ayan guys. Alam niyo na kung ano ang nangyari sa hearing doon sa Senate. Ang mga kagagawan ng mga mikos-mikos, pulboronic government, punong-puno ng mga Pera. Kaliwat kanan ang mga suhulan. Kaya guys, panoorin na lang natin ang iba pang video dito sa YouTube channel ni Maharlika. Ilagay ko sa description para mapuntahan nyo ang lahat ng mga videos ni Maharlika. Kaya guys, hanggang sa sunod na lang tayo. At salamat sa panonood, guys. At ang masasabi ko lang sa mga kababayan ko, never, never again kay Estrada. Never, never namin bubutuhin ang pamilya ko, ang bias na senador na ito na polpol sa lahat ng polpol. Oo nga, wala namang naipasang batas itong si Estrada. Lagi na lang itong nakaabang sa sahod. Walang nagawa. Kaya walang kwenta ang pagiging senador ni Estrada. Lalo na ngayon. Imbes na tulungan niya ang iba para ma ano natin ang buong katotohanan. At siya pa ang unang nag ano kay Morales. Sinisiraan pa niya si Morales. Siguro, isa din siyang nabayaran ni Lisa. Isa din siya sa mga nabayaran ng mga milyon-milyong offer. Ayan guys, hanggang dito na lamang. Thank you for watching.